Anong English ng ano, Han? Bulaklak. Ano yun, ng bulak? Anong English ng bulak?
Cotton.
<laughs> Anong English ng bulaklak?
Flower.
<laughs> Final answer.
Bulaklak. Ay, bulaklak. Flower. Flower nga. Kaya yun.
Sure ka na dyan?
Wala ma, ano ba ang English ng ano, ng bulaklak? Di flower.
Anong English ng bulak?
Cotton! Sa'yo. Bastos ata yung isip. Bastos.
Ah, ikaw, Belga, dali.
Ano?
Anong English ng bulaklak?
Bulak.
Anong English ng bulak?
Bulak. Cotton.
Oh, cotton. Anong English ng bulaklak?
Cotton flower?
Cotton flower.
Ba't mo pinagsama, miss? Flower lang.
Cotton flower. Cotton flower? Mali. Mali. Cotton flower daw sabi ni CJ. Anak namin. Ikaw, Han.
Napakasimple ng tanong mo. Ano yung ano doon? Tama intindihan. Tama gets. <laughs> Napakadali lang sagutin. <laughs> Napakadali ng question niya, tsaka ang dali niyang sagutin.
Anong English ng bulaklak? Anong bulak?
Cotton nga!
Anong English ng bulaklak?
Oh, flower! Oh, anong ano doon?
Bulak. Tapos, bulak, cotton.
Oh, flower.
Bulaklak, kotonton. <laughs> Cotton.
Di ta magets.
Ton.
Hindi ko siya maintindihan.
Kotonton.
Ano kaya yun?
Bye.
Oink, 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 oink.
Joke lang yan, joke.
Ano ko tonton?